Lulom. Pa kami kay Daddy. Kandela ni bakla. Adda pala daytoy kandela ni bakla immay tatay. May kano, immay na, isuna ti immuna nga may nangkita ken ni Papang. Daytoy kandela ni bakla. Happy birthday, Pang! Inikkanna pay ti message. Happy birthday in heaven, Papa, SPO2 Noli Valera Blen, born, my family, JM. Surat na. Wah. Happy birthday, Pang. Sigarilyo ne.
Ayan guys, diretso kami ng market. Ayan, kagagaling namin ng cemetery.
So, kasama ko si bakla ngayon. Magsasamgyup kami. Magsasamgyup kami. Bili lang kami ng lettuce ni Bang, ni JM.
Bawas. 50 pa rin.
May lettuce, guys. Bili kami ng lettuce kasi magsasamgyup lang kami ngayong araw dahil wala naman tayong panghanda kay Daddy. 1/4. Huh?
Palengke kami, guys, palengke.
At ayan nga, dumiretso kami ng JTC kaso bawal mag-video, guys.
Nag-JTC kami, guys. Hahanap kami ng tokwa. Kasi magsasamgyup, tokwa. Masarap yung tokwa.
Thank you for watching!